Ito ba yung, ano ano?
Ay, akin na pala, de.
Maganda yan eh.
Sino ba?
De, de, ihuhuli mo kung ano
Ito ba ito yun? Ito yun.
Hmm, ito eh.
ha.
Ibon.
Ibon.
Batay mo.
Umay na, sawa na.
Hmm. Langka po.
Okay, dapat ako dyan nyo, guys. Basta't naghangin dito, baha ang Maynila.
Hmm.
Kakaawa ay.
Mm, lubog na lubog ay.
Bamba ano.
Si.
Minsan nasa mauban ano. Hmm.
Oo.
<laughs> Ayos, ayos ang kain ng magkapatid ay.
Hmm, kuya.
O tayo. Hindi yan bulok.
Ayan ang matibay sa langka.
Kuya Yuan, atoy.
Ano mo to eh?
Toy.
Ano yan?
Kahit saan.
Maguyang.
Mapanas.
Ayan nga ang Duterte kung tawagin sa amin.
Ito yung kang madas dyan.
Pinapatay niya na yung parang ulahipan na mahaba ang ungos.
Ayan.
Yun na ngayon na nakakamatay.
Ano ito yun?
Kaya ang niyog ay maraming hindi nasuwi ah.
Hoy. Hmm.
Natalbos.
Hmm, nagawa na nag-seminar kami eh.
Ano yun?
Yung gano'n, may sakit yung gano'n. Yun oh.
Ayun, nanunuyo ang dahon.
Tara.
Ang maganda dito yung kay Doc P J na ano, yung lukot.
Meron ka dun?
Meron din namin yan sa taas.
Ngayon inyo.
Meron?
Dami ah.
Nakita mo na sa taas.
Ano ito lo?
Nang kapo.
Hmm.
Matutumba na talaga ako. Huwag mo hawakan.
<laughs>
Ito yung kakatatpasan yung nakakatakot puti puro ano hin eh.
Ano ito?
Kuprahin na eh.
Hindi kayo yun.
Ito kayo ano, ito eh.
Paano mga ngain?
Ano yan?
<laughs> Tayong dalawa tagahimay.
No ate Hani.
Sige. Ako na nga ng mais. Baka mamay tabaw ang
Ay.
Hindi kaya magbabag ito sa ate Han.
Bahala no?
Bahala kayong dalawa.
Nang kapo.
Langka.
Ah.
Sabi pag naglaro ang buwang ay bahala na yung ano.
<laughs> Bahala ang puwit.
Lubot.
Hmm.
<laughs> Bahala ang puwit. <laughs>
Sabi ni Mama Pedro.
Ito yun.
Ba't parang may laywan doon dating nalipad, no?
Saan ba? Ay, meron dyan.
Doon. May butas yata.
Meron kayo pinupuhog na mag-asawa ng naiwan ah.
Kuha.
Sa ano?
Kuhagin natin.
<laughs> Doon sa balon.
<laughs> Oo, hindi,
Lukot.
Oo.
naiwan.
Yung laywan <laughs> sa
<laughs>
Saan yun? Parang budiga.
balon.
<laughs> Par nakatakot din eh.
Tara, tara.
Huwag tayo diyan.
<laughs>
Takot ay. Para ba siya ate Haring ano?
Ay.
Anuhan ng tubig.
Balon nga.
Nandun may, may kasamahan pa dun.
Saan?
Kuhagin natin.
Yan dati yung babuyang ano.
Yung <laughs> laglag ang mga bubong.
Oo, pero gumanda na ano.
Mm.
Oo, meron ka rin.
Ay! Nahulog ang takip. Ay.
Pagkakadami.
Nagbibisita po si Kainsan sa aking babuyan.
Yan. Naay po yan, ang ganda po ng babuyan na ate Hani. Ay maganda ate Hani kahit mababa yung ganito.
Ganto, sabi ko sa'yo.
Alam mo kung bakit? Hindi masyadong mainit.
Oo.
Ito ang tahaw na tahaw, talo ang yun.
Sabi, mm, kaya sa, hindi. Hindi rin.
Eh.
Mm.
Ang cute ng dalawang itim.
Ang dami, no?
Nasaan ang ano, pansalok? Bigyan mo na pakain.
Baka tayong bamboo. Ilan ang ihanin niyo?
May isa pa dito.
Utoy, boy, utoy.
May isa pa.
Ate, at, at, pwede sama sa video, ano?
Oo, ah. Lagi nga itong nakaano.
Mapagkain to ng biik.
Lagi, lagi ko rin itong
Ay,
Mapagkain to ng baboy.
binibidyohan.
ang mga kaisan, mga babuyan po ni Ate Hani sa kami po ay mag-asawa.
Mapagkain nito yan. Oh.
Oo.
Pakain po tayo, pakain.
Nilinisan ko pa ito kaninang maga eh. Tagal ko naglilinis. Pinapasok ko isa-isa. Ay, binigyan mo pala anak ng tubig.
Ha?
Duroc ang lahi.
Mm.
Duroc ano ate han eh?
Oo, Doro.
Alvin, Duroc.
Maganda yung Duroc po. Ang lahi.
Duroc, Duroc.
Oo, yun ang maganda po.
Ito yung isa.
Bakit?
Nandun na.
one, two, three, four, five, six, seven,
Ano po ito?
Naan yung mga tubo niyo kuya pang panghugas, ano ba?
eight, nine, ten. Ay, daddy! Nasa kabila yung isa.
Ano sa kaya?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Natalon ba?
Yung orange!
Ay, ay, oh!
Naando.
Eh, ay, ibang lahi, ari.
Oo, ibang kapatid yan.
Ah?
Baka yun ay ano.
Mag iliban mo! Magbababag yun.
Hindi.
Kita naman ah.
Pagkakadami ko ano. Papaturo na lang ako sa inyong mag-asawa.
Ay, oo ah.
Ano mga kasama? Magpapatulong din po tayo sa... Sisimula natin sa konti, paparami pa natin yan eh.
Ayan o. <laughs> Nakatalon.
Ito mo.
Lumando ka eh. Ay, lumando.
Tinan mo. Otoy, sabi ko sa inyo, ang taas ng ganito nyo.
Ganda na lang.
Oo, ganito lang kababa.
Hindi ba nalumpat?
Hindi.
Pagsanay na ay.
Kaya lang yung nagliban doon ay may biik doon, ay siguro kala may patubig doon, may tubig.
Hmm.
Hmm.
Ay.
Kailangan na naman.
Tapos ay hinukay mo din yung ano doon, nandun eh.
Oh, deposito. Oo, okay.
Gano'ng kalalim, malalim.
Mapataki!
Dalawang, ay, isa't kalahating ampos.
Takpan mo.
Ay, malalim.
Malalim. Deposito na andun niya.
Dami pa ako nito.
Pagkalaki pala naman.
Hmm.
twelve by ano yan? twelve by ten by twelve.
Yan ang gaganda ng pig. Yung bang piging gana rito mo.
Yan nga, di ba yan, no, kita mo, pansin mo, makikintab, walang balahibo.
Makintab.
Ganyan ang pipiliin mo pag iinahinin para pag umanak, ganun ang lahi.
Pag makapal ang balahibo.
Ay, hindi. Yun ay may, may lahok na Tagalog.
Taba.
Pag malago ang balahibo.
Yan daming gawa, ano.
Makahoy.
Hindi, tsaka kahoy.
Siya nga, ano yung
Kahoy pa utol pagkadami niyang ano. Isang taon na niyan, hindi na ano.
Dami niyang pulot.
pagkadami nito eh, buhagin
Yeah.
Eh, wala naman kami ma...
yung
Ay!
Pagkadami na niyan.
Masutang ka niyan sa tainga. Sige ka.
ang dami, ano.
Anim yan, magiging ano yan, dosin na pag na-split yan.
Ayun pa, oh.
Ah, anim na ano.
Hmm.
Yung akin na doon ay sampu na.
Ah, sampu.
<laughs> Naunahan ka pa.
In-split mo yun na yan, oh.
twenty na.
<laughs> Ay, oo, twenty na.
twenty na yun.
Ay, katwira naman yan. Pag daw naman binawi ng D A yung tatlo, may tatlo pa siya. <laughs> May tatlo na siya.
Yun ay pahiram sa amin para padamihin.
Wag tutoy.
Ay, oo.
Yan, laking bagay utol nito pag may ganyan.
Yan sa rambutan,
Hindi.
Yung rambutan ay pagkakagandang mamunga.
tamo, kapal ng bunga.
Pati niyog, yan ang ganda.
Mm-mm. Sa talungan, mag-alpas ka, dalhin mo dun yung iba.
Nakakatulong yan sa pagpupulinate.
Sa kamatisan, dalhin mo doon.
Hmm. Yan ang ganda magpulinate ang halaman na yan.
Oo.
Mm-mm.
Ayun pa pala, oh.
Ayan, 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 ayan.
Yan ang dalawa yan nandyan.
Tama yung niyog, ang daming bunga.
Tatlo, apat, lima, anim. Magandang hapon po mga kaparmbin. Ako po ay bumalik sa bahay. Gawa ng nalubat po itong ating GoPro. Pinalitan po ng battery. Ay andito po sila Utol Anton eh. Tsaka si Kuya Johan po. Bumisita po sa atin ay manguha daw po muna ng rambutan po. Diyan lang po sa kabila. Yan. May hinog po doon sa kasamahan po ng ating kinunan po. May hinog naman. Kaya abot po sila sa hinog. Makakatikim po sila. Kuya Johan, oh.
Uy, ganon din ako minsan na eh.
Yan.
Aba di ako'y ang layo na Tamlong.
Ano Utoy? Utol, si Utol Anthony.
Ha?
Lakad na lakad, buhay.
Utol, Anthony.
Ako'y nasa Tamlong. Aba pagdating ko sa Lubat, balik ako pakalayo.
Oo. Oo. Ano meron kayo nakuha, Utol?
Oo, ito.
Sila mami po.
Dami ah.
Sige. Yan ay pangunahin. Ah, si Bunso, oh. Ah. Utoy, kain na. Marami.
Hindi abot yung iba.
Ay, tikat, ako akyat.
Hmm.
Are, are.
Parang pabula.
Yan, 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 yan.
Yan, Alvin, yan, utoy. Ang dami.
Nalalaglag po. Yan po. Oh. Mangain po, yan, oh.
Wala naman tayong ano, lalagyan pala.
Utoy, oh.
Sa tiyan na lang daw, din eh, magmumukbang.
Oh, are, oh. Oh, are.
Diyan na lang.
Yan.
Mataas ko Alvin yung iba.
Pakitin ko.
Ang dami naliligo sa ilog.
Sa akin.
Ako na lang maadyo. Matungtong ako sa balikat mo.
Are po, oh. Yan, meron na po. Kakain lang, meron daw ulit. Ito ay malutong.
Mm-mm. Pag nasapak, basta nakatayo ka. <laughs> Huwag kang bubukakat, baka masaksak sa itlog. No, nag-akyat ako sa saklob pa, hindi, hindi man lang napapatak yung, hindi man lang nahugot yung saklob eh.
Pagkalaki ng utak mo eh. Kahit nung kinabase natin, tanda mo ko Alvin, kinabase. Oo ah. Pagkalaki.
Nang.
Huwag kang magpapahabol.
Ang nipis na nga.
Huwag kang magpapahabol at talagang putol ang binti.
Hoy, ang nipis na yan.
<laughs> Ito.
Are, utol, oh.
Ang laki palapad yan dati.
Oh.
Baka mataga.
Are, are, oh.
Pilipitin mo para buo.
Niya.
Ito, iisip mo ang
Madali ka tutoy ng kawayan ha.
Sabi kayo sa kawayan.
Di ha. Iyaan mo ko ng ibon.
Sala.
Yan talaga ang pang ano mo, panguha.
Ihuhuli.
Oo.
Oo.
De pag naka, de pag nakakita kang
Abi pagkadami, pagkadami pag nahinog lahat, sako. Oo, ay, oo.
Oo.
ibon, huli ka.
Ah, ah.
Mm.
Maghapon.
Oo.
Uy, puta.
Yun.
Yun.
Utol, oh. Are, utol.
Oh.
Yan.
Yun. Utoy,
Ay, hinog na.
Mm.
dali, dali, dali.
Ito akin.
Oo.
Akin.
Matamis na rin naman ano.
Oo ah.
Mm.
Wag mo na muna, utoy tagsuin at ang hirap maglabit.
Ano?
Yung ulo mo na may bilog na bilog.
Makakatikim ha.
Utoy, alis dyan, dali!
Teka, teka, teka.
Madali yung ulo mo.
Utoy, bunso, dali. Yun.
Yan, utol.
Hala. Ay, sumampit pa.
Ah. Nak.
Magdala ka na isang buwig na buo. Pasalubong kay Nini. <laughs>
Hmm?
Yun.
Oh, are, utol.
Yan, oh, maganda yung ibinaba mo.
Ay, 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 ay.
Yun.
Yan.
Utoy, aray, utoy.
Ayan, ayan, oh, pulang-pula.
Hoy, titikman mo ito.
Oh, mm, pulang-pula.
Pulang-pula yan, dali.
Pula. Oo.
Yung isa pa ako.
Mapabukas. Pulang-pula.
Ay, pulang-pula ko.
Ito po.
Tingi, kuya.
Yan, yan, hulog.
Ah, usok!
Oo, ito eh. Dali, may sabaw oh. Parang balot. Yan, galit na sa inyo yung uwak.
Bakit?
Kinukuha nyo na yung kakainin nila.
Nagawan daw.
Mm-mm.
Oo.
Nanilamnam. Alilam.
Minsan, ang gamit namin yung kawit ng niyog.
Ah.
Yung may talim.
Ay, sa ito. Yun ang pinakang gamit.
Mm.
Ay, sarap. Yun.
Tama nga eh.
Ano ito? Ito.
Oh, ito. Ito, ito. Kuha.
Ba't dala-dala mo yung papaya mo?
Ay, nagutol. Yan, alin sa dalawa.
Ah, hinog na mata matadalhin mo sa kabila sa nanay biyanan mo.
Bakit?
Pakadami mo pa naman ito maubos.
Ay, dami din dun.
Ah, ah, ay, ah, ah.
Ah!
Ito, ito.
Mm.
Oh.
Kaya nga naiiwan dyan no, pag hindi na kayang kainin.
Oh.
Ah, pagkakadami.
Mamangain tayo, ito.
Aba! Ay, maglalahok-lahok.
Hindi ah. Oh.
Kakukuha lang din nila doon.
Tatlo?
Bangka. Ay, ang sarap.
Ah, ah.
Ay, ang ganda.
Ay, dali, dali, dali. Umpok natin, umpok na
Ah,
Yan, ang maganda.
ito.
tara na.
Sige, ito.
Umpok na ito, umpok na.
Uti, ari, uti, video mo kay Colvin, dali.
Uupo na.
<laughs>
<laughs> Uh.
Oh. Ah, may lang ka ano.
Ay, nangkapo, at saka yun. Oh.
Hmm.
Ah, pagkadami. Ari, hinog na rin.
Ito yun, oo, pwede na yan.
Ah, ah, ay, umain ka pa sa, umain ka sa prutas.
Ang ganda, hindi sira.
Hmm, ang dami.
<laughs> Nagtiyaga kayo kanina dun sa bulok.
Oo.
<laughs>
Oo nga, ah, ah, pagkakapal.
Ang dami pala meron.
Nasaan na yung
Oh.
Mm.
rambutang?
Naari.
Ayun, rambutan.
Oh, ayan, papatak.
Hindi ito, kung pwede yan. Hindi daw.
Rambutan.
Ah, masarap ito, may mais pala, utol.
Ah, ay, hinog na hinog na.
Uy, may mais pala, masarap.
Pulutan mo bukas.
Ay, sarap.
Oo.
Sa, ah, pagkahinog na hinog na.
Oh.
Tara mga eh.
Hmm.
Dali kayo, mga bata. Oh, dali.
Ang sarap oh, ang lutong.
Oh, ito, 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 ito.
Oh.
Kanina ayaw ko <laughs> ngayon eh. Ay, parang ang sarap.
Mga bata. Mm.
Hmm. Ah, ah, nang bisa, utol. Oh.
Dami.
Ang sarap.
Tutubig po. Hmm.
Pagkadami.
Pa! Eh!
Hmm, utol.
Mm-mm.
Hmm, mga bata tayo.
No.
Hmm. Hmm.
Pagputihan ng rambutan, hindi ko maintindihan kung saan ako unang aakyat.
Hmm.
Mm.
Okay na.
Utoy, oh.
Toy, mga bata, oh, toy.
Dali kayo, dali kayo.
Hoy.
Hmm, sarap.
Oh.
Utoy, ano, utoy.
Kuya nyo.
Hmm.
Mm.
Ang sarap.
Hmm.
Mm. Hindi ano yun.
Hmm. Maganda po.
Naipili mo daw ko ng yung matamis.
Kahit saan po eh. Meron.
Na ano?
Yung dito.
Aba, bundat na bundat ka na pala din, hindi ka pa nakakauwi.
Yung pula.
Utoy, oh.
Mm.
Hmm. Oh, are.
Uuli ka lang, Jenny ay.
Are, oh. Kuha.
<laughs> Baka bulog na bulog na rin yan, bulog ko to eh.
Hindi pa.
Hango ba, hapon na natin ito.
<laughs> Nung minsan, nung minsan nangaon ako ng ganito tapos saba.
<laughs> Hindi ka,
Oo. Nung gabi ako di makaintindihan.
Oh. Bunso, oh.
hindi ka na makahapon na.
Hmm.
Hindi nga. Nagkain, hindi ka nga. Nagkain pa ako ng kanin ay. Ay di ako hindi magkaintindihan ng pihit.
Ah, ah.
Totoy, oh, bunso, dali, oh.
Alin nga kaya ang inuuwak? Ano? Balik-balik ay oh.
Papaulanin ko ng bayabas ito.
Oo, gaano mo ba?
Oo.
Wala mang isda
Di mo.
Oh.
ah, ma.
Ah, ah!
Yan oh.
Apakadami!
Yan oh.
<laughs> Namatak, paano yan? Nagbaon sa putik.
Hindi alam kung saan ako kukuha rin, kuya.
<laughs>
Ayun ko kaya, ano kaya, baka alapak ako, ano?
Ay, lapak ka rin, ma, ano ito? Ay, ang dami sa taas, aba.
Ma, ito. May isda.
Hmm.
Ma, ma wala ma isda ah.
Pagkadami.
Oh.
Ma. Ma, wala ma.
Masarap naman yung hindi pa masyadong hinog.
Hawak natin ko ito.
Mm-mm.
Oh, patak. Lambot nito.
Sige, mahulog ka.
Ako, tamo, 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 lumapit ko ito eh. Hmm.
Oh. Hindi pala
Ito, ang na,
Akala mo may aba.
kaya.
lambot.
Yung anggula.
Hindi ko alam, baka madali, huwag na.
Hindi na.
Hindi nga pwede yung akyatin. Putol <laughs> sa dulo.
Huwag.
Lambot. Oh. Yan, pati hindi.
O, paano niyo sisimutin yan? Namatak na.
Kaya nga, hindi malaman kung alin.
Hindi kilala na.
Kung alin ang good. <laughs> Si Tutoy ay nangihirang.
Hmm, ito, pagkatayin po ito, ito, ito.
Ay, ito kabila, maganda.
Oh.
Pare ko.
Yung ano, mababa-baba Utoy dun sa kabila.
Are, ayan, are, manubalang.
Yan.
Hmm.
May dito, may.
Oo.
Ay, ang bayabas.
Ay, isa pala.
Matanda na rin yung puno na yan, Utoy.
Ito.
Mm-hmm.
Oh.
Yan ay bayabasanan noon pa.
Nung kahit kayo ng mga bata pa.
Oo.
Diyan marami utol dito, isa.
Tama, Utoy, yan, oh, laki ng puno.
Isa rin, oh.
Hindi ni, pwede na rin. Hmm.
Manguha tayo maglalagay ng ano.
No.
Magagawa ng jili, jili.
Alin nga ba sa mangunguha yung niyugyug mo?
Hmm, ba jili?
Ah, yung niyugyug mo, hindi na maintindihan kung alin doon ang good.
Kaya nga.
Good girl.
Oh.
Tamo ang mga bayabas po, nabubulok lang din oh.
Are, Utoy.
Ganito po sa probinsya, pagkakadaming mga prutas.
Kaya nga. Pero pag itinasa Manila na, mahal na nito.
Ay, oo. Oh, are, oh.
Ayun.
Oo, may, oh.
Ah, dami din yan.
Utoy, abot, atoy. Utoy, abot.
Oo, okay.
Utoy, dali. Ay ko, ay ko.
Are, utol.
Hmm. Bunso, oh, bunso.
Diyan, utol ang madami sa kabilang yan.
Toy, bunso.
Paano yan?
Saan?
Diyan, makukuha na sa kabila, makukuha.
Ang tayog nga.
Oo.
Napita ko.
Kaya naman kahit ako'y makaparini, Utoy, at kita ko may bunga, hindi man ako makapanguha eh.
Siya nga. Ito pati may, dito may uso din ng pinggan-pinggan.
Aba, hindi ko naman abot eh.
Oo, marami dito.
Oo.
Ah, ang kate kaya?
<laughs> Kaya yun ay maraming hinog, yung makaka, napulo ko sa ganar, may tinatarget na may pilik.
Oo.
Ah, hindi maga.
Ako nang sa araw, din ah.
Para kang binuksan ni Pacquiao.
Daming white fly ang kate.
Saan?
Muscle, dito.
Hmm.
Tinuruan ako ng baksin.
Ah.
Binaksinan ako.
Eh, hindi na sa atin dati ah.
Ha? Ayun nga, pinggan-pinggan niya.
Yung ba? <laughs> Pinggan-pinggan ng tumusok.
Ah, akala ko eh, binaksin ka pa rin ng ano.
Hindi. Sa gobyerno.
Oo.
Hindi na.
Baka tayo palang haharvestin bukas.
Oh, pagkada ang haba, oh.
Ah, ang talong. Ah, hanggang doon sa kabila.
Oo.
Nasarap nito.
Tingnan natin kung may isda.
Kahit berde oh.
Tikimi daw kung R R nga yan.
Ay, R R man may oh.
Pan, pan daw ang dulo nito sabi
Ay. Mm-mm.
O, bigi.
daw.
Ito yung bisa oh.
Ano, dahil, ano nga?
R R. Kahit berde may hinog.
Eh, dati han eh.
Ay, wag na.
Te, ikaw muna. Tikmi.
Mm, utoy, utoy, tikmi. Utoy.
Ay, oo. Iba nga. Iba nga ang balahibo.
Mga bata, utoy.
Ang sarap.
Utoy.
Iba nga ang balahibo.
Kahit berde R R yan. Ano yan?
Tikmi, dali.
Sarap.
Nawala ko dito.
Kumain na yung mga bata.
Ng,
Sabi.
Lasang mura yan.
ano, saan yun?
Lasang mura.
Oo.
Eh.
Oo, yan.
Mm-mm.
Ay, shit!
Lasang mura yan.
Ay, oo nga.
Daming dulo.
Ay, manipis ang balatan na.
Hmm.
Kaysa doon sa kinain natin
Ay, ang hinog ito.
Ay,
kanina.
Hmm.
nakakuha ko na pala ito.
Oh, ah, ah, sarap nito.
Yan pala ang binabalik-balikan ng uwak.
Mm, mang naman, ano, ah,
Matamis kahit hilaw.
baba.
Oo, ito.
Mm.
Ay, ay, dami.
Are, ito, yan, nahulog ito.
Nasaan?
Six na lang.
<laughs> Nahulog, wala ka naman.
Yan, nahulog. Ay.
Sumampit.
Sumampit pa.
Ikaw kumuha doon mamaya.
Oh.
Kuhain ko.
Nasaan? Oh. Hmm.
Ayun. Hindi naman pala ang mabagin daddy ay yung ano, ah, wala naman sa puno.
Oh, ito.
Yun.
Ay, nahulog na.
Abot man?
Hindi pa ata.
Hindi.
Hmm. Kaya mo na.
Nahinog na nga pala kaya inuuwak.
Meron pala pangunahing R R
Ano lawa? Ito mga pangalan.
Hoy, huwag kayo lulusok dyan dalawa.
Mm.
Hoy, tibig yan, Makati yan. Wala kayo.
Matindi na to sa mata ng ano.
Saan?
Mata ng uwak.
Sa uwak.
Ah, gusto mo R R.
Ay, oo.
Mm. Madaling buksan.
Madali ito. Manipis ang balat ito. Pag ito yung sobrang hinog, ah, sarap. Yan, baba na po tayo at ayos na. Yan.
Dati puno pa ito ng saging.
Ayos po.
Ulayan ito. Kakapaniba pa kami nung dito dinadala sa bayan. Eh.
Jordan.
Oo. Ayos na po. Safe na po tayo. Nasa baba na. Isang ikot lang po. Ang daming nakuha natin.
Na.
Wala na, wala pa bang hinog na saging?
Ah, meron na doon. Tignan natin.
R R yun, ba't mo natapon?
Ang saba.
R R ba? R R.
Tama ito, oh, ang ganda na uli ng dahon sa ibabaw.
Gaganda pa yan.
Ila.
Yun, masama nga lang yun nandun at nababad ng tubig.
Ay! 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 Ay!
Oy.
Mm.
Pwede naman yung gamitin na yung nandun ah.
Na?
Na ginataan panggata.
Oo, ah, yung niyog.
Tapos makuha uli ako.
Mm.
Tara. Tayo maluto ito. Merindahan.
Hindi ka ba makakapamerienda ka ba?
<laughs>
Nabusog na eh.
Tindahan na naman.
Paano yung makakain ng hapunan? Busog. May bunga ang pili.
Dami ah.
Ay, dami utol.
Ah, ah.
Kawit.
Tara.
Walang kawit.
May pasuyo nung ano.
Pilaway sa amin yung pagkakadami niya sa school. Ano pa kaya kay kay Mabano?
Ay, sa gilid pa.
Anong tawag?
Oo. Pilaway.
Kailangan.
Bakit?
Pilaway yan sa Quezon.
Oo.
Uy, ari ba? Dadalhin pa.
Alin?
Isa.
Ay siya nga, ano akin natin?
Dala, dala.
Ay, may giarit ba ako na?
Pilaway. Yan po ang puno ng pilaway.
Alam mo kung ano ito? <laughs> Ligha.
Ano yan? Apa natin yan?
Sila ako, lalagay daw sa sitawan. Hindi man inilagay.
Huwag na binitawan na iligan sana.
Ay, uy, pa.
Kaya lang, pamumuti na may baka gapang ng
Ano ka na pamumuti?
Ang hirap ka akong mamitas.
gapang ano.
Pilaway po.
Mhm. Oh, ito yun. Oo.
Hmm.
Isa, isa, peram.
Hindi pa mo ito eh.
Tikman mo.
Lasang pilaway. Pilaway na ano.
Pilaway. Tatawag dito sa amin, pili.
Delikado ito.
Ito nga.
Mhm. Hmm.
Nga yan eh.
Sige.
Hmm.
Sinuwa ang mahilig niyan. Pag-uwi na.
Last na ito.
Daw sa may ano, Los Palad, pakadami ito.
Oo.
Sa Gate one.
Kaya mo, bal balot. Ay, nilaga pala.
Subdivision na yung kuya ngayon.
Ang ngayon?
Yung likod.
Ah, ah.
Hmm. Bypass na yun ah.
Sayang ano. Papunta saan?
Di wala na. Ay, bukas ay
Lucban.
Hmm.
magdala ka ng ganun pananim.
Yan, si Utol po, magdadala pananim yung ganito.
Yan.
Hmm.
Ayan o, maganda yan. Huwag mong bunutin. Ay, binunot.
Hmm.
Tatanim ako sa amin.
Dapat dinukal mo ng may lupa.
Oo, ito eh.
Wala sa amin. Meron pilaway eh, malayo.
Maganda yung ano.
Pwede ba yan? May lupa. Hindi kayo mamatay.
Ay, hindi.
Hmm? Buhay ito.
Sabagay, buhayin yan.
Ayos yan.
Ano.
O kaya yung buto.
Ay, hindi utol. Mahina.
Matagal.
Matagal. Maganda yung ganyan.
Hindi pa sigurado kung puputok yun.
Oo. Yan, dadalhin utol.
Yan, ito na. Ari, wala ito yung palaway kuya ito.
Yan na lang. Malaki na utol yun. Lantahin na yan.
Ganap ka, meron pa dyan.
Ay, sa rambutan yan.
Ha?
Sa rambutan.
<laughs>
Hindi na madami. Hindi na. Sa matambong utol.
Tatanim po natin.